Napakaganda nga ng nangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards neto nang sa gayon ay mapatunayan nila kung nasa na talaga ang level ng kanilang relasyon. Hindi rin naman kasi maitatago ni Alden Richards at Maine Mendoza ito sa publiko dahil sila ay isang pampublikong tao, kaya kahit anong gawin nila ay hindi sila makakaiwas dito. Puwera na lang kung ayaw nilang ipromote ang kani-kanilang mga sarili na hindi naman pwede dahil ang trabaho nila ay talagang magpakita sa publiko. Yun na nga lang ay mahihirapan sila kung ang ikikilos nila ay parang hindi sila nagpapansinan. Ngunit pagdating sa pribado ay talagang todo ang kanilang pag-uusap at pagsasama na alam naman natin na kinumpirma na ng buong AlDub Nation ang mga ganitong gawain ni Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya talagang alam mo na kung ano ang balak ni Maine Mendoza at Alden Richards ay talagang maraming nalalaman dito ang buong AlDub Nation. Hinding-hindi lang naman kasi ito para sa AlDub Nation, kung hindi pati na rin sa mga sumusubaybay sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga seniors at mga OFW na talagang busy sa mga work at wala ng time para usisain pa ang mga buhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. At nakikita na lang naman ito tuwing weekend at kung merong malaking balita patungkol sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ganyan naman talaga dati pa si Maine Mendoza at Alden Richards sa isa't isa. Kaya ang maganda dito ay patunayan na lang nila kung ano talaga ang nilalaman ng kanilang puso dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang makakasagot dito at hindi ito maiiwasan pa. Kaya dapat ay mag-isip na sila kung talagang ano ang gagawin nila na pag-amin sa isa't isa o itatago na lang nila ito at saka na lamang aamin kung wala na sila sa showbiz. Inaasahan na nga ng buong AlDub Nation ang gagawing pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalo na sa mga nangyari netong linggo. Marami rin kasing nagsasabi na dapat ay aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards ang kanilang relasyon nang sa gayon ay hindi maging awkward sa mga nanonood ang mga ginagawa nila, dahil kung hindi sila aamin ay talagang maiiba ang tingin ng buong tao sa kanila na parang meron silang tinatago. Ngunit alam ng buong tao na meron silang relasyon at ito ay nagpipigil lamang. Kung talagang wala silang relasyon naman ay dapat pa rin nila itong aminin nang sa gayon ay magkaroon na ng peace ang mga tao na umaasa pa sa kanilang dalawa. Ngunit ang maganda dito, hindi nila ito inaamin, hindi sila nagtatakda ang anumang mga pagkukumpirma sa kanilang tunay na relasyon. Ang ibig sabihin lang nito ay talagang totoo at positibo ang kanilang relasyon na maganda talaga sa paningin ng buong AlDub Nation. Dahil nga naman ang hindi pagsasalita ay it means yes. Diyan mo talaga malalaman ang galawan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Dati pa lamang ay ginagawa na rin nila ito, kaya hindi na nakapagtataka na gagawin nila ito ngayon. Marami na rin kasi ang umaasa kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na sa panahon ngayon. Hindi mo na rin kasi masasabi ang mga fake news na lumalabas at mga edited na photos at videos na ipinakakalat para lamang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Hinding-hindi naman kasi basta-basta sila masisira dahil ang resibo na pinapakita ng buong AlDub Nation ay talagang totoo at kahit kailan hindi ito masisira dahil kahit anong sabihin ng mga bashers na paninira sa kanilang dalawa at sa kanilang relasyon ay mabubuko lamang sila dahil pag pinakitaan ito ng mga tunay na resibo ng buong AlDub Nation ay magugulantang sila dahil pati sila ay mapapaniwala na tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Lagi namang ganon si Alden Richards kahit sinong babae. Ang nabansagan si Alden na isa sa pinakamabuting artista sa industriya at talagang lahat ay nagkakagusto sa kanya at gusto siyang makasama. Biruin mo si Kathryn Bernardo, isa sa mga pinakasikat na artista sa buong Pilipinas at kahit sa buong mundo pa ay talagang gustong-gusto na makasama si Alden Richards. Dahil alam kasi ni Kathryn Bernardo na talagang si Alden ay napakabuti at napaka-gentleman sa lahat ng babae. Yan ang sinasabi sa kanya. Nakita mo sa interview ni Kathryn Bernardo nung hindi pa sila magkakilala ni Alden Richards ay sinasabi ni Kathryn Bernardo na naririnig niya sa mga ibang kasamahan niya at katrabaho na talagang napakabuti ni Alden Richards. Napaka-gentleman sa lahat ng mga babae. Kaya talaga namang ganun lang si Alden kumilos. At mali ka ng iniisip kung ang iniisip mo ay may gusto si Alden Richards na kahit kaninong babae. Dahil kay Maine Mendoza lamang niya ito ginawa na talagang minahal niya. At tatanungin kita, bakit sa lahat ng ginawa ni Alden Richards ng pagka-gentleman niya, pagkamakaalaga sa lahat ng babae, bakit hindi naman niya sinasabihan na minahal ito? Ngunit pagdating kay Maine Mendoza ay doon niya lamang ito sinabi. Marahil nga ay maraming nakapansin nito. Hindi kasi nakita si Alden Richards pagdating sa reception sa kasal na ginawa ni Jose Manalo. Ngunit ang usap-usapan dito ay talagang hinahanap-hanap ni Maine Mendoza si Alden Richards dahil nga naman napaka-kontrobersyal ng kanilang relasyon, kaya siguro ay hindi natin maiiwasan na merong pag-iwas si Maine Mendoza at Alden Richards sa harap ng kamera. Ngunit nagpapatunay dito ang nakita na parang tuliro si Maine Mendoza at parang may hinahanap-hanap. Ngayon naman kung mapapansin ay talagang kulang-kulang, parang pinuputol-putol ang mga footage, ang mga kuha ng mga video ni Alden Richards. Makikita kasi sa mga ilang video na si Alden Richards ay whole day na naroon sa ginawang kasal. Ngunit makikita naman sa ibang video na ito ay wala na. Ngunit naman pagdating sa mismong kwarto na mismong kasama niya si Jose Manalo at iba pang mga best man ay naroon siya. Ngunit sa iba naman ay nagpapakuha ang mga best man na wala si Alden Richards. Diyan mo talaga malalaman ang pagpuputol-putol at pag-e-edit ng mga video na inilalabas sa publiko nang sa gayon ay makalimutan ng buong AlDub Nation na si Alden Richards at Maine Mendoza ay nagsama sa kasal. Ngunit ang maganda dito ay sanay na ang buong AlDub Nation sa mga ganitong kalakaran. Kaya itong mga to ay pinabaliwala na lamang dahil alam naman ng AlDub Nation at ng ibang mga tao kung ano ang totoo dito, kung ano ang totoong nangyari. Marami rin kasi ang naging usap-usapan at umugong ang mga balita patungkol sa mga ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards sa nasabing kasal na ito. Ngunit ito ay pribado lamang at marami dito ang nakasaksi na naroroon.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let